Kamusta, mga katrivia? Alam mo ba na may mga hayop na kayang magpalit ng kasarian? Oo, tama ang narinig mo. Tara at tuklasin natin ang kamangha-manghang kakayahan ng ilang nilalang sa kalikasan. Una sa listahan natin, ang mga clownfish. Ang bawat grupo ng clownfish ay may dominanteng babae, at kung mawala siya, ang pinakamalaking lalaki sa grupo ay magpapalit ng kasarian upang maging bagong leader. Pangalawa, ang mga coral goby fish. Kapag hindi sapat ang bilang ng lalaki o babae sa kanilang populasyon, kaya nilang mag-adjust para mapanatili ang kanilang species. Huwag din nating kalimutan ang ribbon eels. Ang mga ito ay nagsisimula bilang lalaki, ngunit habang sila'y tumatanda, nagiging babae sila. Kahit sa lupa, may mga ganitong kakayahan. Ang ilang uri ng poloka ay kayang magpalit ng kasarian depende sa kanilang kapaligiran. Napakahusay ng kalikasan, hindi ba? Ang mga kakayahang ito ay patunay ng kahanga-hangang pag-aangkop ng mga hayop para mabuhay. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang nakakabilib na kaalaman. Hanggang sa muli, mga katrivia.